Ayun, say hi!
Nauna.
Hello! Mag-hi ka.
Hi.
Oh, ayusin mo yung pagsalita mo.
Mga pagkadto ko ti Bohol, baga kung tanga, ako lang usang ko darom yan, may private pool pa.
Ay. Si hi, si Lola Inday and Lola Tita.
Sabi ko, atay.
Oh, tapos, buti ka nagdala ng ano, babae.
See you soon.
Gidadaan ako na ako sa akin na puro ko, ako gireject ko di ako.
Istariray.
Oy, Christian dollar yan.
Kaya naman tayo eh.
Hindi atay mo.
I-reject ko.
Naka-vlog tayo.
Kay tita eh.
Ah.
Sabi ko eh.
Ah. Ito ang aking isang pamangkin na beautiful din. Ah, andi dito kami sa 8th floor.
Eh kanina te, dito kami ha, terminal.
Ito ang
Kung mga di daw ang kamakuri mapasok ko ng duro.
doon sa baba, o tingnan nyo.
Hindi, ako nag-take out ako.
Dito kami sa pinakataas.
Panimura nahirapan. May akong biyahe na
Ayan.
Pagkaon.
balik na sa
Yeah.
Oo. Away ito.
Ante, ante di siya mara hira.
Sa
Balik kumaon na dito sa bagay ginaw. May hira mga biyahe.
lot.
May hira hayahay.
Huwag na malikot.
Mm. Mm. Oh, siring ko.
Nakakatakot to. Nakakalula.
Takot na sa baba eh, baka mahulog eh.
Ha?
Mm, nakakalula, no?
Ay, naman ako nagpipirmi ka na una trabaho.
Hmm, tingnan mo. Lalo doon sa taas.
Bohol.
Oo nga eh.
Lakat ako dito kay
Hoy, nako.
Sumasandal nga sila dyan, sabi ko baka mahulog.
wala ako silbi na akong boss. Ako rin, sulita.
Parang yung talampakan ko na ano, na, nakikiliti.
Ang hotel niya. Kami na akong permi dito 5 mil ang hotel. Tag-usa kami.
Kakiliti eh.
Oo.
Ako nga si okay na kinabuhi ko permi man.
Ayan.
Lagi ay.
Ah, wala lagi.
Nagbabago oh.
Baste.
Umulan pala eh. Buti hindi tayo nabutan ng ulan.
Ha? May ora na?
Umulan na.
Oo, yan.
Ay, oo.
Okay, mo kuran mo ay baga naipak ang paso.
Umuulan na.
Grabe.
Kasi ang panahon kasi parang parang ulan na hindi kaya malimuot masyado nasingaw kaya sobrang
Oo nga.
Oo.
init.
Oo.
Pamangkin, kaya upo muna ha? Nak.
Ako Nel.
Ha?
Sabi ko doon sa may ano terminal.
Bakit?
Mahirap yung kausap, may supply dito
Nako, nakailang tawag na kako tayo. Hindi masige sumasagot.
Mo na lang ang
Ah.
Nagugutom na ako.
Hindi ka na sumasagot. Tina, hindi ka na sumasagot eh. Tagal mo na.
Si
So pag kayo ka, hala, ang dami naman miss ko sa auntie. Sabi ko, lalim ako ano na auntie, hi ka daw.
Sabi ko, kanina pa yung tawag kami didi eh.
Durog siguro ate
Bana-bana ko, kasi rin ka man nga 1 o'clock ka maalis. Sabi, mga 1
Kaya nga tinawagan ko na lang ito si Arnel eh. Ito naman si Arnel.
Ah, nandito din siya.
Nag, tumatawag, tumatawag
Ah, nandito kami doon terminal na.
Ah, kaya.
ako. Ay tumawag siya. Sabi ko, Nel, dito na kami sa Pasay. Hindi ko naman din alam na nandyan na rin pala siya sa, sa, sa ano, terminal. Oo.
Hmm.
Pagkatapos, sabi niya na, pag ganun ko, kita ko si Arnel.
Siya na.
Ayun na pala si Arnel, gaganon-ganon siya.
Ako, ginbana-bana kong oras.
Pinagawas.
Sabi ko nga, mga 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 sa oras at kalahati siguro hira auntie na.
Why?
Oo.
Kararating lang din natin.
Ano ko maaga pa ka? Ako na manipis ko na
Hindi kasi ang bilis ng ano eh, sinakyan namin.
Hmm.
Mabilis.
Ang bilis.
Kararating lang din natin, di ba?
Baka naka-aircon, naka-aircon, ah, naka-aircon.
Oh, aircon.
Oo, kaya mabilis.
Hmm, kaya.
Mm.
Mami, only mami yan.
Binilan ko ito ng Bonamine eh. Kay nahi, nahihilo.
Ako nga din, ante, uminom din eh.
Ah, thank
Nahihilo din ako eh.
Hiluhin mo yan.
you.
Oo.
O para mga anak nito, oh, hindi sanay sa biyahe.
Ako nga din uminom eh.
Pero sanay naman siya magmotor.
Pati yan, hindi siya,
Hmm, ganun talaga.
hindi, pag, pag, pamisa, pag sa ano yan, yung sa ano, amoy ng aircon, doon niya siya
Iba.
Oo.
nahihilo.
Kasi iba-iba kasi yung pabango na linalagay nila eh.
Oo, ganun. Ganyan mga anak niya. Kaya minsan, hindi na mga anak ko, iwan mo na nga lang yan kay mga sukari.
Nga Namutla na.
Mm.
Namumutla na nung pasyal ko.
Oo.
Namumutla na sa gilid. So, kaya
Eh,
Sumakay lang kami ng taxi ha, papunta sa mall.
Ah, thank
Oo.
Pinasyal ko sila mag-ina.
you.
Ay, namumutla na sa tabi ko. Susunod pa.
ito lang hindi, kaya natutulog lang to eh.
Kaya sabi ko ngayon, Mimi lang, isama mo isa lang. Kasi
Mm.
Oh.
ang hirap sa biyahe. At saka yung sasakyan namin mamaya, si Cyril, ako, papa niya, ikaw. Ito
Oo.
Hindi kami kasya.
pa, oh. Pang isang car lang talaga tayo. <laughs> Hindi na tayo, ano doon.
O, mangod te, han kay Elmer.
Nasa biyahe, mamaya pupunta na siya dito kasi siya
Mamaya pa yun.
Ah.
magsusundo. Kasi maraming bagahe sila mama, kaya sabi ko,
Oo.
Marami. Yung kay auntie mo nga, anim. Anim na malita.
Okay.
Ah. Ay, yung kay auntie tita mo pa.
Grabe.
kaya sabi ko, sabi ni Elmer, pagdating niya daw, pag nandun na siya sa may airport na kami,
Oo nga.
Mm.
mag, ano siya ng isa pang grab taxi.
Taxi.
Oo.
Para, ano na.
Oh, dapat dalawa sila.
Kasi sabi ko naman sa kanya, pwede mo naman balikan kasi malapit lang naman yung airport.
Mm.
Balik-balikan mo na lang. Ako na lang magbantay doon ng bagahe nila mama. Unahin ko sila sa paghatid sa hotel. Sabi niya, ay sus, sabi niya, mag-ano na tayo ng isang...
Kaya nga, sabi ni ni an- ni Auntie Inday mo, pagdating namin sa Tacloban, hindi talaga pwede na isa lang yung sasakyan.
Oh, para sabay na.
Kailangan talaga dalawa.
Upod ka mo te, Macau?
Hindi, dito lang kami. May pasok kasi, may pasok kasi si Cyril.
Paras tayo. Mga bata na.
Iwan tayo.
Hindi pwede iwanan.
Si Jessica daw, uuwi daw.
Susunod daw, eh, marunong naman yung <laughs> Marunong na yun mag, mga, mag, ano, mag, oo.
Marunong yon kahit saan yun ni ano, alam na yun.
Sabagay na itong mga lahi no, mga ba, bala, mga kuan, gala.
Yung mga halagan.
Oo.
Diyos ko, pag
Diyos ko.
Dad, ako hindi.
Mga gala mo, tingin.
Hindi ako gala.
Oo.
Hindi. Pag marunong ka, hindi ka mawawala.
Titingnan natin tong ano.
Oo.
Kahit sabihin mo pang hindi mo alam yung lugar.
Mm.
Ta, di ba nung high school kami, ikaw college, Tacloban ka dayon?
Marunong ka magtanong-tanong. Ah, oo, kasi may sponsor ako doon eh.
Oo. Mm.
Siya.
May sponsoran lang tayo doon.
May sponsor ka agad.
Ito yung CR nila.
Bili ka rito.
Ito lang yung napili namin ng mga kapatid ko kasi isang gabi lang naman kami dito eh. Mag-aano rin kami kaagad.
Wala mo dyan.
Yes, I have I have like that.
Wala na akong plano mag-asawa, anak lang ako.
Mm.
Oo.
Ayan may wifi dito. Lagi. Di mag magkukuha mo na ko te.
Oh!
Hi!
Barkana.
Ito, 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 kausapin mo to.
Nag-vlog-vlog ng kaunti. <laughs>
Sikat kasin mo yan.
Matagal na ako hindi nag-upload. Aywan ko kung nandiyan pa ako sa YouTube. <laughs>
Turuan mo si Jason ng wifi.
Ay, oo.
Oh, nakakabit na.
Connect-connect na kayo ng wifi dyan.
Pakunik kami ngayon. Wait lang.
Okay, thank you for watching mga, mga kananay.
Kuya Jason.
Oh, magbabay na kayo.
Ang...
Bye! See you next vlog! Bye-bye, auntie!
Bye! Ah, nag...
Kami, kami pala.
Nag-stay ko imo te.